Huli na naman. Huli, huli. Huli mga ka-hunter. Huli na naman siya. Ayos. Huli na naman ang ating labuyo. Nakahuli na naman siya. Ayan, mga ka-hunter. Kita nyo, naliigan. Dalawa pa. Ito yung ating panghuli. Ito, ayos. Sa palong pa, tignan nyo ka-hunter. Sa palong. Tapos sa paa. Ang ganda, batang bata pa. Ito ka-hunter, meron pa sa liig. Bali tatlo. Yes. Ayos mga ka-hunter, purong-puro. Ayan, panghuli natin yung ginawa ko. Salamat sa tutorial ni Juan Lagalag. Nakahuli na, nakadalawa na ako. Ayos, ganda, batang bata pa. Yung tilapia ng aking labuyo. Thank you mga ka-hunter. Next time ulit.